Tanan diri. So especially sa transportation system nato diri sa ato ang dakbayan. Sorry ha, mustorya na lang ko kay di kay ko ganahan mustorya manggod sa media kay usahay manggod potlon-potlon ako mga video nya himuon kong daotan noon wa man ko nag-ingon nga buotan po kay ko. Pero potlon-potlon nila eh. Unya himuan nila laing istorya. Ganahan ko mustorya diri nga nang kitang tanan makadungog na atang tanan diri. So antusan lang ninyo gamay, at least aron kay bawo lang mo mo. Og baha, di magyud na siya. Pag kalamidad gani, mao na exactly, precisely the term calamity. Kalamidad yun na siya. Kay naa gyoy punto sa usa ka tuig nga mosobra gyud, mobagyo gyud. Tropical country ta eh. Pilipinas ni, diha tanan puro na dagat. So diha naga-build up ang low pressure, pag abot ana landing sa diristo ang lugar, nagay mga panahon sobra gyud, mobaha gyud na. So pero mo lagi nakuha natong palakpakan natong nine one one nato, ang C D R R M O nato. Gihimo tang Hall of Famer kay magsige na lang tagkadaog. So gihimo na lang Hall of Fame na lang mo kay kung mangapil pa mo, modaog lang man gyapon mo, uh, di na mo kuan. Unsa pa man sa una gubot ang Davao. So naka natay mayor kani adto, nahimong presidente nato. Strikto kaayo ni siya. Grabe gyud ka strikto. Grabe gyud ka strikto gyud kaayo. So, ang plataporma ana niya wa gyud na nausab. Gikan pa nga sugod drugs and criminality o corruption lang gyud na. Kikibaw man gud mo. Ug di na ninyo, di na nato patas-on ang storya, di lang diri sa Davao pero sa tibuok nasod mao gyud ang problema nato. Mao na kay ako may nabutang diri ron, kamo mga kriminal, kung pedophile ka, rapist ka, patyon ta ka. Kung kidnapper ka, holdupper ka, patyon ta ka. Kung corrupt ka, unya naka sa gobyerno, kalabanon gyud ta ka. Paningkam. Pero kung medyo okay ra ka, puspusan lang ta ka, badlongon lang ka, ha? Uway lang imong katapat diha, bunalan ta ka.
Pero ayaw diri sa Davao. Kato mga namuyo na diri nga medyo okay na, nakasabot na sa dagan, kaning mga bag-ong tubo, kining mga gasod diri para mangitag nahimo man gud ni karon, ginatawag nato kaniadto ang tao moadtog Manila makipagsapalaran. Kay sa ilahang mga probinsya walay trabaho, lisod ang kinabuhi, mao na mangadto og Manila. Kini man gud Davao tungod sa iyang progreso, daghan sagol man kita diri. Like I said, sagol kita tanan diri. Everyone is welcome. Wala tay ginadili sugtan diri, basta mosunod lang ka sa gusto sa kadaghanang Dabawenyo nga unsa man disiplinado tang diri sa atong dakbayan. So, having said that, ako magpasalamat lang gyud ko nga nabutang ba ko, nahimo kong mayor. Gabi mo, og di na ko, okay na ko, okay na ko, nga na, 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 nakasuway lang ko, nakaabot ko diri, nakakita lang ko unsay naa. Pero diri makatinga ko, no, diri ko sa Davao, mauwaw ko mustorya ninyo. Pero pag naa ko sa laing lugar, medyo baga kog naong. Una ko Davao, mauwaw ko. Gikan ko rally. Niya karon gisuwatan pero di man address sa ko ah. Gisuwatan ko sa Cebu ko ha, istorya ko. Di siguro ako, pero wa may lain dito nga nagyaw-yaw og kanang daghan gipang-ingon nga mga butanggot na sentimento lang man to ako ah. Wa man ko nag-ingon nga ah, dili di dili to. Kato gyud to, gituyo to nako. Bahala sila diya. Pero tama man kung maingon ang katong suwat, tong statement from the D I L G, nga tama man, disturbing man gyud akong gipang-ingon ug vulgar man gyud siguro. I, I do not know. Hindi ko di ko kakuan. Depende na sa pananaw sa tao. Mao gyud na. Pero og usbon tong gabion na to, balikon lang gyapon nako akong gipang-ingon. Ingon ana man gud na. Ingano, kung ako po'y pangutan-on nimo, kung magtan-aw po kas Pilipinas manggod, magdugay gyud ta, dugay gyud kayo ang dugay kita mo asenso. Ikabaw mo unsay disturbing gyud kaayo? Corruption, drugs.
Uh, criminal. Kung dili na nimo i-address na that directly affects the lives of ordinary Filipinos, wala gyud. Dugay gyud kita mga asenso aning kalibutanan eh. Kay mao na magkapalay mabuang ang pamilya, igasto sa shabu ang kwarta. Mga gusto mo sulod og politika, eh gusto lang magpataba og bulsa, nya mahimo na siyang cycle permente, ah, wala gyud. Ang ang permente nga naa sa taas sa society kato pag yung mga uh, selfish ang motive. So wala, pangit. Mao na pangutan-on ko nimo, tama man, vulgar man gyud ko. Mo ko wa po ko nag-ingon na buutan ko. Kanus-a man ko niingon ana. Sige lang, okay ra. Human ang pag istorya. Ana ko'y laing istorya. Pagkahuman ato ang adlaw to. So di gyud nako usbon ako mga statements. Di po nako usbon akong baruganan. Kay tungod lang gisita ko ninyo. Bahala mo. Tanggalon ko ninyo sa trabaho. Okay ra nako. Daghan pa ko kuan. Gusto i-date-date ng mga kuan. Akong uyab, taka lang mo. Ako uyab, ako i-date. So mao na, padayon lang ta, sinabtanay lang ta. Oh, maningkamot lang, kayod, kayod lang ta kada adlaw. Total, gabayad mo tax, gabayad mo buwis. Sigurado nako nga way manghilabot ng anang kwartahan na niya, tinabangay lang ta pirmi naay gobyerno nga andam pirmi mo serbisyo ninyo, duulan ninyo ang mga taga-gobyerno. Ako, pero pasalamat po ko sukad nahimo kong mayor. Gusto nako pasalamatan ako mga department heads po, palakpakan nato sila palihog. Ato mga konsehal, palakpakin ninyo. Ato mga kapitan, barangay captain, palakpakin na ninyo na sila. Maayo man, usa ka tuig nako nga nagdumala diri sa ato lugar, okay man, okay man. Usahay na mga diferensya sa politika pero wa- walay sinalbahis nga binastos. Naa lang medyo pag-abot na sa mga mambutang pero kanang inat ba nga wa man pod. Salamat na lang po gyud ko.
Og sa mga kamo, kamo diya kanang nirespeto sa kuha nga ako'y mayor ninyo karon, salamat kay sa inyo ha. Naa man po ko diri kay tungod lang pod man pod ninyo, ug di na lang man pod kamo ako serbisyoan. Eh, di na lang ko. Kapoy kay ni, tinuod lang. Samot na ron. Samot na ron nga medyo unstable ang political climate sa ato ang nasod. Medyo ana sa pero noon natural man na, wa man koy di man ko pwede mo reklamo kay gisuot ko man ang trabahoan eh. Pero ang ato ang akong pangadji lang gyud nga kung unsa man ah tanan natong ginahimo o tanan natong mga paningkamot maabot mapadung sa kaayuhan gyud. Ah, naalang ko dire uh, inyohang sulugoon, trabaho lang ko hantod sa taman sa kaya nako, taman sa kaya sa kapasidad nako nga mayor ko og uh, maura. So naman tay mga bisita, mga.